Mga bata! Alas 8 na, mga bata! Lapit na! Ari na siya! Ari na siya! Dito sa Potpot tayo na! Tayo na! May Mama Tina! May alamat! Alamat! Dito sa Potpot tayo na! Tayo na! May Mama Tina! May alamat! Alamat!
Good morning!
Good morning, Mama Tina!
Sawasdee ka! Thai Chaya! Nagwapa! <laughs> Alas 8 na, mga bata. Alam niyo na kung anong mangyayari. Alamat na ni Mama Tina.
Excited na kami, Mama Tina.
Ako, alam ko hinihintay ninyo ang alamat ni Mama Tina tuwing umaga. Bisan mga pinabuang na rin aton nga alamat, pero importante, namian kag ginapamatian.
Excited na ako, Mama Tina. Excited naman ako, Mama Tina. Excited na ako.
May tatlo ako subong nga tigpalamati. Si Matching, si Ilik, kag si Budoy. Matching, Ilik, Budoy.
Mama Tina, mahirap na ito walang pinagkalanan. Ano niya ako? Wala akong pinagkalanan.
Excited na ba kamo mabal-an kung anong alamat naton subong nga aga?
Excited na ako, Mama Tina.
Ay! Ang aton nga alamat subong nga aga, alamat ng kangkong.
Kangkong?
Yes.
May time pa, ma-knock-knock ako?
Sige, sige. Knock, knock.
Knock, knock.
Who's there?
Kangkong.
Kangkong who?
Kangkong mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda.
Puro ka pala maganda. Umpisahan talaga natin alamat. Wala gid niya pulos. Walang kakwenta-kwentang programa talaga. Alamat ng kangkong. O, sa una nga tiyempo, may isa ka babayi nga gwapa-gwapa, hamis-hamis, nami lawas, puti-puti, walo titi, baboy gali. Ang iya nga pangalan, amo si Ruby.
Uy, daw kalayo, Mama Tina, daw kalayo, hindi ko mag-gets kung diin masulod ang kangkong.
<laughs> Hindi niya alam. So, ining si Ruby, bal-an mo, ang iya sini nga opisyo, nagapasaylo-saylo ini siya sang mga lugar.
Uy.
Bal-an mo, gwapa siya, ginahimo niya ni gali ang iya nga itsura nga kapital. Kay bal-an mo ining si Ruby, kawatan.
Ay, ala, budol gali, Mama Tina.
Kawatan.
Scammer siya gali, Mama Tina.
Yes, so sa mga nagapamati sa aton, bawal ina. Hindi na pwede. Sa mga bata nga nagapamati sa aton, it's not a good attitude. So, bawal, hindi pwede nga may pagkakawatan ikaw kay bawal, sala na sa Ginoo. Ara na siya sa Ten Commandments. Okay? So, ini si Ruby, ang iyang opisyo sini, nagasaylo-saylo siya sa mga lugar. Tapos, ginapangbiktima niya sini ang mga lalaki nga mga may kwarta.
Ay!
So, damo na, no? Kadamo na sa mga nabiktima ni Ruby, kadamo naman sa iya sini nga mga nakuha.
Ruby, Ruby, Ruby.
Oh, the is Ruby, so let Ruby, she's undercover. Isa sadto ka adlaw, nagsaylo na si Ruby, naghalin na siya sa iya nga lugar nga ginatiniran, kay tapos niya nakakuha ang mga gusto niya nga kawaton dito sa lugar na to. Nagsaylo siya sa isa ka lugar.
Nagsaylo
Karon may isa naman siya ka prospect dito nga lalaki nga may kwarta.
Oh.
Abaw. Hamakon mo, ining lalaki, may kwarta, manggaranon, lapad ang iya sini nga kalutaan, lapad sini ang iya nga uma.
Okay.
Isa ka gab-i, isa sadto ka gab-i, gaplano na siya kung ano himuon niya. Kay ti, gina-ano mo, ginistorya mo tong lalaki, na, kumbaga, ano niya, napaamo na niya, nakuha niya ang buot.
Wow.
Napaamo niya, nakuha niya ang buot. Isa sadto ka gab-i, nagplano siya nga kawaton niya ang gold kag ang mga kwarta sang lalaki sa ila nga balay.
Ay, ala, bad sa iya, Mama Tina.
Yes. Ginhimo sila mga bayo niya, ang mga gamit niya. Kag nag-agi siya didto sa likod, sa uma, sa lupa sang lalaki. Kay sudlon niya tani ang balay sang lalaki.
Amo na gali, Mama Tina?
Yes. Ang Ginoo, si Lord nagapamati lang. Abaw, nakita gid ni Lord ang tanan-tanan. Siyempre, gusto niya tudloan sang leksyon ining babayi. Isa sadto ka adlaw, samtang nagapanago to si Ruby sa likod sa may kaumahan sang lalaki, handa na siya tani nga kadtuan kag sakaon tong balay sang lalaki. Gulpi lang, hambal sang Ginoo, "Tagaan ta ikaw sang leksyon tungod sa imo nga ginpang-obra, sa mga hindi maayong gin-obra mo." Ay, wala kabalo kung ano mo.
Ano to ba, Mama Tina? Kabalo ko na. Nag-ulan.
Diin nagkadto ang akon nga uran?
Nag-ulan, Mama Tina.
Ay, dali lang, ginapangita ko pa. Diin na siya?
Na, na, na. Rain and thunder, Mama Tina.
Ay, sana.
Nag-ulan.
Gulpi lang. Wala kabalo kung ano natabo?
Ano natabo?
Nag-ulan sang tudo-tudo.
Pakot ko gid.
Pag-ulan sang tudo-tudo,
Nag-ano pa gid?
Nagdaguob.
Nagdaguob.
Wow! Pagdaguob karon, kumilat.
Kumilat pa gid.
Pagdaguob, kumilat.
Ano natabo?
Naigo si Ruby.
Igo na.
Pagkaaga, wala ka kabalo, nag-untat na ang ulan. Pagkadto nila didto sa uma, ginlantaw nila si Ruby. Naging estatwa siya.
Uy, hala!
Naging estatwa si Ruby.
Naigo siya, naging estatwa?
Oo. Tingala sila, ito ka parehas sa itsura ni Ruby. Ah, amo na to gali ang silot. Amo to gali ang ginhatag sa iya sang Ginoo nga punishment. Pagkaligad sa pila ka mga semana, ang mga binulan, sa palibot ni Ruby, may nagtubo nga isa ka tanom nga kanami sang iya nga bulak.
Tapos?
Medyo violet ang color, pero hindi pa man siya pwede makaon.
Okay.
Ginlantaw nila kanami sang bulak, daw kaparehas kay Ruby. Bal-an mo kung ano nga nagdinalin ang kangkong.
Diin nagsulod ang kangkong?
Nakita nila ang posisyon ni Ruby nga ano na siya, nga estatwa na siya.
Oo.
Nagasikangkang sa samtang nagakungkong sa iya nga mga binagtong. Handa na siya tani nga magpalagyo pagkatapos niya kuha sa mga kwarta, sa mga alahas sa tong lalaki nga manggaranon. Didto nag-umpisa, kag ginpangalanan nila ang tanom nga ato nga daw kahalimbawa sa kagwapa kag kahamis ni Ruby. Tungod nga nakita nila si Ruby nga nagasikangkang gali sa likod sang kadutaan nga nagakungkong sang iya nga mga binagtong. Gintawag nila ang tanom nga kangkong. Now you know, alam mo na kung saan nanggaling ang alamat ng kangkong. Ikwento ko yan. Kwento ko yan. Kasi kwento ko yan.
Kasi kangkang.
Kasi kangkang.
Tapos na lang yung binagtong.
Ready na siya. Handa na siya magpalagyo anytime. Kuhaon na lang siya kwarta kag ang mga alahas. Amo to yung pangalanan nila tanom.
Kangkong.
Kasi kangkang.